Umpisa na ako. Mag-umpisa na tayo sa ating pabox. Yan. Unti-unti ko nang aayusin ang inyong, siyempre, mga boxes. At pag mapuno na siya, i-update ko kayo kung kailan ko siya ipapadala kasi nga sa ngayon, busy po ang inyong lingkod gawa nung may part-time ako. Umuwi na naman yung Pilipina na pinag-anuhan ko part-time. Every year umuwi yung Pilipina kasi para magbakasyon sa kanyang pamilya. Kaya ano, ah, ako ang kapalit niya dun sa pinagtrabahuan niya. Kaya hindi ko kagad ito matatapos. Pag puno na ito, saka ko kayo i-update. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sila pong apat ang papadalhan ko. Yung tatlo, ito sila, sigurado na po ito. Yun po ay ano, ah, ah, hindi ko pwede siyang banggitin.